Alisin niyo na akin ang librong ito.
Kailangan ko rin itong ibenta para makabayad sa utang.
Hindi libro ito ni nanay, hayaan mo na.
Hindi ito sa iyo, nanay. Ito ay akin.
Kumita ako ng pera para pagalingin ang aking ina.
Baliw ka ba na mamatay na siya? Hindi siya makahinga, umalis ka, na huwag kang umasa.
Tama, hindi mo ba nakikita hindi makakaligtas si nanay sa gabi?
Okay, wala nang away. Ngayon ibebenta ko ang librong ito. Magkano ang pera na hahatiin ng pantay?
Oo, kailangan mong magbenta ng maraming pera.
Hindi kung ibebenta ko ang bahay saan titira ang aking ina, umalis ka na.
Itong baliw na babae, kung mahilig ka magsalita ng sobra, bugbugin kita hanggang mamatay. Sabi ko, libro ko itong libro, lalaki ako, ibinenta ko ito para hatiin ang pantay. Ano pa ang gusto mo? Kung masyado kang magsalita, hindi na kita sasaluin.
Bakit hindi mo maintindihan?
Ang dumusumang sa bastos na may ito. Hindi ko na kayang mabuhay ng ganito.
Bakit ang dami mong ubo para siyang sobrang sakit? Humiga lang sa isang lugar, nakakainis.
Anak, pagod na pagod na ako.
Pagod sa ano? Ako ang pagod dito. Pinilit niya akong alagaan at pagsilbihan siya. Kumain ka na, bilisan mo.
Baby, hindi ako makaupo. Maaari mo ba akong tulungan?
Ang kanyang mga binti ay paralisado, ngunit ang kanyang mga braso ay hindi. Iniwan ko ang kanin sa tabi mo, tulungan mo ang iyong sarili at kumain. Bilisan mo, ano ba ang bagal mo? Limang minuto na hindi ka pa rin tapos kumain. Kailan mo ako balak kumain?
Anak, bakit mo kakausapin ng ganyan ng nanay mo?
Kaya ano, siya ay namamatay din. Sayang lang ang oras ko para pakainin siya.
Uy ate, tapos ko nang pakainin si mama, tapos kumain ka ng kanin ngayon.
Kunin mo ang galit para sa akin.
Hindi alam kung saan kukuha ng pera pambayad sa utang.
Ano, ano ang utang ko?
Wala lang, kumain ka na.
Ito ang aking ipon. Gusto kong mag-ambag para gumaling ang aking ina.
Ibigay mo dito, tingnan ko. Hayaan mong itago ko ang perang ito. Ang isang ito ay mabuti. Ang perang ito ay pambili ko ng gamot at pagkain para sa aking ina.
Ngunit sigurado ka bang gagamitin mo ang perang ito para gamutin ang iyong ina?
Anong mali, nag-aaral ka ng mabuti? Pero ang tanga mo magsalita. Ako ang kuya, kailangan kong maging responsable.
Tama yan. Ikaw ang bunso, hayaan mong si kuya ang magtabi ng pera.
Oo, tapos bibigyan kita ng pera. Ano ang inaalala mo kay nanay?
Oo, alam ko. Kumain ng mabilis.
Nanay, nanay, bakit si nanay umuubo ng maraming dugo? Hayaan mong dalhin kita sa ospital? Magkapatid, umuubo si nanay, dalhin mo sa ospital.
Bakit ka sumisigaw na tutulog ako?
Bakit kailangan mong mag-alala ng ganyan? Kailangan niyang bumangon habang natutulog. Medyo umuubo lang siya.
Umubo ng maraming dugo si nanay, kailangan niyang pumunta sa ospital.
Nasaan ang pera? Paano ako magkakaroon ng pera para pumunta sa ospital? Tingnan mo itong bahay, walang pera.
Bakit naman nasa ng pera mula sa huling pagkakataon, Miss Trang, ginastos mo lahat ng pera mo, tama ba?
Pera. Hindi ko alam kung anong pera.
Ang perang ibinigay ko sa iyo nung nakaraan ay pambayad sa pagpapagamot ng aking ina.
Anong pera ang medikal na pera? Nagbibigay ka ng kaunting pera, anong sakit ang mapapagaling nito?
So wala kayong pera ngayon, wala rin akong pera.
Nagsasabi ako ng totoo. Sa inyong tre, ikaw ang pinakatanga. Paano kami magkakapera ng ate mo? Ang perang binigay mo sa akin ay nagsugal ako. Sabi mo ulit makitang galit maglaro. Nang hindi nanalo minsan, kabuuang pagkawala.
Pero kung hindi mo dadalhin ang nanay mo ngayon sa ospital, mamamatay siya.
Diyos ko, kung mamatay ako, bakit mag-alala? Pero mamatay ka agad para hindi ako magalit. Ubo buong araw, pagod buong araw.
Kuya, bakit mo nasabi yan? Niloloko mo ba ako?
Kakaunti ka magsalita. Sabi ko sa'yo, wala na akong pera. Umiiyak ka pero wala kang pera.
Pero kung hindi ka pupunta sa ospital ngayon, mamamatay ka.
Kung gayon ang kamatayan ay mas mabuti. Tigilan mo na ang pag-aalaga sa walang kwentang matandang babae.
Ano lakas ng loob mong sabihin yan?
Itong aso, ang lakas ng loob mong suntukin ako. Kung ikaw ay anak, dapat kang mamatay kasama niya. Tapos ikaw na bahala sa kanya.
Kung ikaw ay anak sa kanya, pagkatapos ay mamatay kasama niya. Iwanan ang ari-arian para hatiin ng mga kapatid ko.
Kukunin ko ang buhay mo, hindi matapat.
Nanay, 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 huwag mo akong takutin, nanay. Mom, gising mo na. Nanay, nanay.
Hoy kuya, ito ba ay ganun ba ang nangyari kay mama? Dahil ba sa akin?
Galit ako sa'yo, pinatay mo ang aking ina. Nanay.
Kung gayon, matagal na siyang may malubhang karamdaman. Sapat na ang pamumuhay ng ganyan ngayon naman. Alagaan ang libing.
Paano gawin gumising ka, nanay?
Itong isang iyon, saan ka pupunta? Patay na ang matandang babae? Bakit hindi ka maglinis ng bahay? Saan ka pupunta?
Hindi ako libre. Ngayon wag mo na akong tawaging ate. Mag-ingat kayong dalawa. Pupunta ako.
Umalis ka, umalis ka.
Hoy lalaki, hayaan mo na lang.
Napakatanga mo. Magiging kasing tanga ka niya. Ngayon ay patay na ang matandang babae. Pupunta ito pagkatapos, ang bahay na ito ay akin at sayo. Sa natitirang pera, ikaw at ako ay itatago ito. Parang maswerte ako patay na ang matandang babae, wala na rin yung isa. Ngayon ay sa iyo, at akin na ang lahat.
Totoo rin, may pera ako pambayad sa utang, at may pera ka para lumabas.
Tapos ka na bang magbilang? Magbilang at pagkatapos ay magluto ng kanin. Sobrang busy ko nitong mga nakaraang araw, gutom na gutom na ako.
Wala nang makakain sa bahay simula noong araw na pumanaw ang aking ina.
Nakalimutan ko na, kaunti lang ang prutas noong araw na yon. Yon lang. Ikaw at ako ay magdiwang, isa rin akong mayaman.
Kaya ano ang gagawin natin pagkatapos kumain?
Lumabas ka gumastos ng pera, maraming paraan para gumastos ng pera. Pumunta ka gutom na gutom. Pagod na itong baliw na babae nako. Tinutulungan niya tayo, ilang araw na akong walang kinakain. Maaari mo ba akong tulungan?
Gusto ko rin tumulong pero wala akong dalang pera.
Miss, maawa ka sa akin. Ilang araw na talaga akong walang makain, gutom na gutom na ako.
May pera ako, eto ang pera. Tara bumili tayo ng pagkain.
Miss Trang, ito ba si Miss Trang?
Tama, paano mo nalaman?
Ikaw si Min.
Sino ka para kilala mo ako?
Nandito ako, ito ang iyong kapatid na babae.
Si Toy An pala, naalala mo ba ang iyong kapatid?
Siyempre naalala ko, paano ko makakalimutan ang taong pumatay sa aking ina? Between, wala ka bang pera ngayon?
Dahil natagpuan ito ng mga nagpapautang, kaya ngayon kailangan kong magtago ng ganito mamuhay na parang aso.
Kaya dumating na ang kabayaran. Pero sa tingin ko medyo magaan.
Medyo magaan. Oy, tingnan mo doon, nakakabaliw, walang biro. Mula nang dumating ang mga pinagkakautangan para hanapin ako hanggang ngayon, buong araw siyang baliw. Sabi mo magaan lang. Ilang araw na kaming walang makain, mamatay sa gutom.
So, pinakain mo ba ng maayos ang nanay mo pag-uwi niya? Ang mga batang walang kabuluhan ay parang dalawang tao. Pinarusahan ng ganito, masyadong makatao.
Ano ang inaalala mo? Nung namatay siya, umalis ka sa bahay hanggang ngayon.
Dahil alam ko maya-maya ay ibebenta mo ang bahay, sa tingin mo tanga ko.
Kapatid ko noong unang panahon dahil naguguluhan ako, tsaka hindi siya marunong mag-isip. Ngayon alam ko na ang pagkakamali ko, nakikita mong ganyan ang kapatid mo, ganyan ka. Kung matutulungan mo ang iyong kapatid, tulungan mo. Anyway, ikaw at ako, magkapatid din kami.
Tunay na magkapatid, mayroon bang kapatid na pumatay sa kanyang ina tapos isumpa mo ate mo na mamatay?
Ito ay dahil sa'yo. Mababaw na kabataan, I'm sorry, alam kong mali ako. Ngayon ay oras na upang bayaran ang presyo. Okay, ngayon tingnan ko kung matutulungan kita. Gutom na gutom na kami.
Narito ang ten milyon, kunin mo, ingatan mo sarili mo. Hindi ko mailigtas ang duwang tao.
Ngayon binibigyan kita ng ten milyon tulad nito. Hinuli nila siya at pinugbog hanggang mamatay.
Tapos nagtatago ka lang. Huwag na huwag ka nang magpapakita sa harapan ko. Paano kung duwang tao pa rin ang walang pakialam lumitaw dito? Huwag mo akong sisihin sa pagiging walang puso.
Magbigay ng ten milyon? Tapos nagkataon lang, ano pa?
Hey!
Ayaw mo ba sa pera? O dapat ko bang tawagan ang pinagkakautangan patayin mo ako?
Hindi, bakit ayaw mo sa pera? Salamat, huwag kang bumangon, bata.
Bigyan mo ako ng pera.
Anong ginagawa mo nakaupo dyan?
Naglalaro ako kung saan pupunta.
Baliw ka ba?
Hoy Sinta!
Pero sino ka? Ano ang nagdadala sa iyo sa aking bahay?
Ang pangalan ko ay Tuyan. Pumunta ako dito para bilhin ang bahay na ito. Maaari mo bang ibenta sa akin ang bahay na ito?
Taga saan ka? Pagkatapos ay bumili ng aking bahay. Ang aking bahay ay kung saan walang benta, umuwi ka na.
Teka, magkano ang binayaran mo para sa bahay na ito? Babayaran kita ng doble sa halagang yon.
Ang babaeng ito, anong kalokohan? Ang bahay na tinitirhan ng mga tao. Bumili ako ng bahay para magsimula ng negosyo. Hindi ako bumibili o nagbebenta ng kahit ano. Umuwi ka na.
Bibili talaga ako ng bahay na ito. Pakibenta sa akin.
Anong ginagawa mo, tumayo ka?
Hindi, hindi mo ako ibinebenta, hindi ako tatayo.
Kakaiba siya. Okay, upo ka na lang dito. Hayaan mo akong hawakan ito.
Kaya pumayag ka na ibenta sa akin ang bahay, nasa akin ang mga papel dito.
Ang babaeng ito, wala akong dala sa bahay. Bakit mo ako hinihiling na bilhin mo? Sinabi niya lang iyon. Nagbayad ka ng piba beses, tama ba?
Oo, hindi ako nagsisinungaling sa'yo. O sa tingin mo ito ay masyadong maliit?
Nasaan ang mga papel? Ibigay sa akin ang lahat dito para masuri ko?
Tingnan mo.
Sigurado ka ba?
Sigurado ako.
Okay. Sandali lang.
Salamat po, may magdadala ng pera sa'yo sa isang sandali. Mga magulang, iniuwi ko ang mga magulang ko. Nagtrabaho ng husto ang mga magulang kamakailan. Pasensya na po dahil ang bata ay hindi matapat kaya hindi niya kayang alagaan ang kanyang mga magulang.
O ano ang dapat kong inumin, nanay?
Oo, oo.
Ay, nanay, ang bagong proyekto ng kumpanya. Mangyaring magtiwala sa akin, gagawin kong matagumpay ang proyekto.
Ang proyektong ito ay may maraming pagpaplano, kaya dapat mong maingat na pagsasaliksik bago ito gawin.
Bueno, nakikita mo, nanay, pagkatapos ng lahat ng mga tao ng pagtatrabaho, naranasan na ba kitang masiraan ng loob?
Naniniwala pa rin ako sa iyong talento at sa iyong paraan ng pagtatrabaho. Ngunit sa pagkakataong ito na may medyo mataas na pamumuhunan, kinakailangan na magtrabaho ng maingat.
Mamuhunan ng limampung bilyon. Ngunit ipinapangako ko sa iyo, magdadala ko ng five thousand pesos na higit na kita. Kaya kailangan mong maniwala sa akin.
Oo, ano ang gusto mong kainin?
Ano, sino ito?
Well, eto pala ang talentadong manugang ko. Akala ko nagtatrabaho ako sa isang maliit na kumpanya.
Bakit napakasama mo?
Alam ko, alam ko nanay malamang dahil hindi gaanong kumikita ang trabaho. Kaya ito ay isang mababang serbisyong trabaho tulad nito.
Oo, ano ang gamit niyong dalawa?
Gumamit ng ano? Kunin mo ako ng pinakamahal na uri ng tubig. Kung ano mang inumin na gusto mo, iaalok ko sa'yo.
Kaya pinagtimpla ko kayong dalawa ng isang tasa ng kape.
Hoy, dahan-dahan, ang tagal na nung huli kong nakita ang bayaw ko kaya?
Huwag mo akong tawaging bayaw, hindi kita kapatid.
Tumahimik ka na. Ako ang iyong nakababatang kapatid. Kapag nakita mo si nanay, hindi ka ba nangungumusta bastos?
Oo, hindi siya karapat-dapat kaya huwag na nating tawaging kapatid dahil siya ay isang makasalanan malupit na tao. Nanay, anong ginagawa mo? Nanay, binigo mo ako ng sobra. Ikaw ang aking biological na anak. Ampon siya, ginagamit ka lang niya para kunin ang pera mo. Alam mo ba yon,
Eh, hindi mo ba alam kung ano to sitwan sa lahat ng mga tao na ito? Kung ganoon, inaprubahan ni nanay ang fifty bilyong proyekto at pareho kaming pumunta sa bangko at mag-withdraw ng pera.
Mama? Pwede ka bang huminahon? Hindi siya kasing galing ng iniisip mo.
Hindi mo na kailangang sabihin ng marami. Tara na.
Oo.
Huwag mo na lang silang pansinin. Huwag ka nang magalit.
Hindi ko makakalimutan ang mayabang niyang pagmumukha noong nakaraang araw maling inakusahan niya ako ng panloloko sa kumpanya.
Mahal, pirmahan mo ako sa kontratang ito. Kailangan kong magkaroon ng isang pulong. Hindi na kailangang tumingin. Pirmahan mo lang ako, sinuri kong mabuti.
Dapat mong baguhin ang iyong saloobin kapag tumatanggap ng mga bisita. Ang feedback ng mga customer ay hindi maganda ang ugali mo.
Okay. Ako na ang bahala sa lahat ng yan. Para sa'yo,
Okay.
aalis na ako.
Ikaw bastard. Sa lahat ng mga tao na ito ay nagtiwala ako sa iyo. Ngunit naglakas loob kang gumawa ng mga malilim na bagay sa likod ko.
Talaga wala akong alam.
Paano mo ipapaliwanag? Ito ay isang kontrata para bumili ng mga peking produkto para dayain ng kumpanya. Ano ang iyong mga plano?
Mga pekeng kalakal. Pero wala talaga akong alam.
Hindi ko talaga inaasahan na maglalakas loob kang gawin iyon.
Naimamo ang asawa ko, hindi gagawa ng mga ganyan.
Huwag ka nang maglakas loob na ipagtanggol ang iyong asawa. Pagtingin mo pa lang sa asawa mo, napakasama na kung hindi mo malalaman ang tungkol dito. Sa lalong madaling panahon malugi ang kumpanyang ito.
Sobrang disappointed ako sa'yo.
Nay, dapat meron hindi ganyan ang asawa ko?
Hanggang kailan ka maniniwala? Kahit ilang beses siyang nawalan ng pera ng kumpanya, lagi ko siyang pinagtatanggol. Ngayon nakikita mo ba ang kahihinatnan sinadya niyang lokohin ang kanyang ina?
Nanay, nanay, naiintindihan ko. Kung ganoon sasabihin ko sa iyo ang lahat. Ang lahat ng ito ay ibinigay ni G. Tuwan siya ang nanakit sa akin, wala akong alam.
Ihoy mangyaring mag-ingat sa iyong mga salita kahit ampon siya ng nanay niya, devoted pa rin siya sa nanay niya. Hindi ako kailanman nagdulot ng anumang pinsala sa kumpanya. Ngunit sinamantala mo ang kumpanya, ikaw naman. Laging naghahanap ng paraan para saktan ang aking ina. Eto nanay, nanay, tingnan mo.
And ito ang katunggali ng kumpanya? Bakit ka umupo kasama ng mga tao? Ah, hanggang ngayon espiya ka na nagbubunyag ng mga sikreto ng kumpanya sa iyong mga kakumpetensya, di ba?
Ako wala akong alam. Ah oo, noong isang araw nakaupo ako sa isang customer at dumating siya at sinabing walang kapararakan ngunit itinaboy ko siya.
Huwag ka nang maglakas loob na kumilos. Sa tingin mo ba madaling lokohin ang nanay mo? Nandyan na ang ebidensya pero itinatanggi mo pa rin. Dapat kang umalis sa kumpanya.
Nanay, kailangan ko munang makinig sa paliwanag ng asawa mo na.
Itigil mo na. Sa ganitong malinaw na ebidensya, nakikipagtalo ka pa ba? Bastos ka, lumabas ka na opisyal, nakitang pinaalis.
Nanay, hindi pwedeng ganon.
Umalis ka na. Kung may sasabihin ka, pasusundan kita agad. Hayaan siyang magbayad para sa kanyang mga aksyon. Umalis ka na?
Okay, tapos pupunta ako. Ngunit papatunayan ko sa iyo na ang paniniwala sa kanya ay isang pagkakamali. Siya ay isang hindi kapani-paniwalang tao.
Bastos ka? Umalis ka na.
Nanay, nanay, huminahon ka. Hindi ako magiging gahaman at irresponsable tulad nila nanay, maniwala ka sa akin.
Hindi naman ako galit dahil nawalan ako ng posisyon at inilagay ko ang pera ko sa kamay niya. Ang ibig kong sabihin ay gumamit siya ng tuso para saktan kaming mag-asawa at pinabayaan kami ng aking ina.
Nay, sana ay ang sarili na lang niya at ang asawa niya habang maayos pa rin ang pakikitungo niya sa kanyang ina. Sa ganong paraan ay makakaramdam ako ng seguridad.
Huwag kang mag-alala, kasama pa niya si nanay. Tinutulungan siyang patakbuhin ang kumpanya pero kung may problema, may mga asawa pa rin tayo. Ngayon marami na kaming tindahan ng asawa ko sa buong syudad at malaki rin ang kita.
Salamat dahil hindi ka nagalit kay nanay. Kung siya ang manugang dapat ay mas pinag-isipan at pinag-isipan niya ito at pinagkatiwalaan ang bastos na yon.
Okay lang, mas talented pa naman siya sa akin. Talentado lang ako sa paggawa ng kape.
Anak ko,
Hindi mo ako anak. Umalis ka na, wag mo na akong sundan, alam mo na.
anak ko, ganyan ang pakikitungo ko sa'yo, ganyan ang tiwala ko sa'yo, pero ang lupit mo sa akin.
Marami pa siyang sinabi, wag mo akong sisihin.
Nanay, anong nangyayari?
Nanay,
Mga bata?
bakit nahulog si nanay sa kalye ng ganito?
Mga bata, dahil wala akong tiwala sa iyo. Pero magtiwala ka sa bastos na ampun na ito. Nagsinungaling siya sa kanyang ina, sinabing pupunta siya sa ibang bansa, ngunit sa katotohanan ay ipinagbili niya ang kumpanya at nawala ang lahat.
Ano?
Nawala ang lahat mga anak ko dahil lang sa wala akong tiwala sa iyo, nagtitiwala ako sa isang bastard adopted son na tulad niya.
Huwag mo akong siraan dahil may tiwala ka sa akin. Hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Kung ikaw mismo ang magdadala ng pera sa akin, kukunin ko.
Ito bastos ka talaga. Binalaan na kita, maaari tayong umalis, ngunit kailangan mong patakbuhin ng maayos ang korporasyon. Pero ngayon, ibinenta mo ang kumpanya, tapos ganyan ang pakikitungo sa nanay mo.
Ito tingnan mong mabuti. Ikaw ba at ako ay may pagkakatulad, ha? Hindi tama. Dahil ampon ako. Ikaw naman, ikaw ang biological child ko. Pagkatapos ay itaas ito.
Ang bastos na ito, paano mo nambola ang nanay ko noon? Bakit mo ngayon pinagtaksilan ng nanay ko? Sino ang nagbibigay sa'yo ng pera para kumain at pumasok sa paaralan? Sino ang nagpalaki sa'yo?
Ito sabi ko sa kanya, hindi ko iniling sa nanay mo na bigyan ako ng pera para makakain o maipaaral ako. Nanay mo lang ang nagtitiwala sa akin.
Okay ka lang ba?
Anwan ako, Paris ako miserable. Ano po ang nagawa siya kong amali? Ha, binigyan ako ng Diyos ng isang kahabag-habag na ampon na tulad nito, Diyos ko.
Siya ay sumigaw ng malakas.
Ito ang lalaking ito. May balak ka bang magtago sa amin patuloy na naghahanap? Dito ka pala nagtatago, di ba?
Oo kuya, bigyan mo pa ako ng ilang araw. Hintayin mo akong matapos ibenta lahat ng shares ng kumpanya, tapos babayaran kita ng utang.
Naibenta mo na ang iyong kumpanya. Maaari mo lamang bayaran ang utang. Ang perang hiniram mo sa amin ay sampung bilyon. Kailan ka magbabayad?
Bigyan mo pa ako ng ilang araw, saka ako magbabayad, nakikiusap ako, patawarin mo ako.
Hindi ka nagbabayad tapos mamatay ka. Ngayon sumama ka sa akin
Mahal, patawarin mo ako.
para kakayanin ko patawad ano. Ikaw hawakan mo sa leeg.
Kuya nanay, iligtas mo ako nanay.
Kahit ang Diyos ay hindi ka maililigtas ngayon.
So dahil sa pagsusugal ang laki ng utang mo, hindi nakakagulat na kailangan mo ng napakaraming pera.
Paano may balak ka bang pumunta ngayon?
Pasensya ng mga bata.
Sige nanay, huwag ka nang magsalita ng kung ano-ano, tara pasok na tayo at mag-usap, pumunta.
Pasensya na mga anak, dahil hindi ako nagtiwala sa inyo at nagtiwala sa isang tagalabas. Nagtiwala sa bastos na iyon ng isang ampon dahil kay mama, hindi kasi siya marunong tumingin sa tao. Wala na akong lakas ng loob na makipagkita sa mga anak ko.
Nay, kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang biyenan ko. At ito ang aking anak na babae. O baka sumama sa amin si nanay.
Tama, Nay, pero hindi ako papayag na gumala ka ng ganyan.
Huwag mong sisihin ang iyong ina.
Wala, nanay. Salamat sa pagpapaalis ng aking ina sa akin at sa aking asawa. Sa bahay nagkaroon kami ng aking asawa ng pagganyak na magsimulang muli. Ngayon ang aking asawa at ako ay may isang hanay ng mga tindahan sa buong Hanoi. At isa rin ito sa aming mga chain store.
Sa iyo din ba ang tindahang ito?
Tama, Nanay.
Oo. Dito namamahala si nanay ng ilang tindahan para sa amin. Nay, nauuhaw ka ba? Nay, uminom po kayo ng tubig para mawala ang pagod. Hayaan mo akong kunin ito para kay mama.
Tuwang-tuwa ako na magkaroon ng dalawang anak na tulad mo, anak ng ina.